Mini vlog! Another day, another mini vlog na naman tayo mga mare ko.
Usually,
Usually, Sabado na naman ngayon at linis day na naman natin ng ating bahay.
umpisa natin ng araw na ito na uminom muna ako ng gamot mga mare ko. Dahil nga sobrang sakit ng ating ulo.
Ko. Pero,
Pero wala tayong choice, kahit masakit ang ulo natin ay kailangan natin maglinis mga mare ko.
at ko.
Araw ng laban natin ngayon mga mare ko, kaya hindi pwede tayong mag magkaroon ng sakit mga mare dahil tambak ang ating labahan ngayon. Ilang linggo na nga na hindi ako nakakapag-update sa inyo mga mare ko.
Yon.
Ilang linggo na nga rin akong hindi nakakapag mini vlog mga mare, kaya nga nakamiss ko tong araw na ito.
To.
Ayan, ito na nga yung aming family bonding mga mare tuwing Sabado.
Dahil,
Dahil linis day namin ngayon mga mare.
at
Tulong-tulong na naman kami ng aking mga anak sa paglilinis mga mare.
sine,
Sinabihan ko nga yung anak ko dyan na siya yung maglinis dito sa loob at ako naman ang tagalaba. At syempre nilinis ko nga yung C R mga mare. Dahil nga minsan busy tayo sa buhay mga mare. At linis day natin ngayon kaya idamay na natin tong C R mga mare ko.
at
Nagpangit nga yung mukha ko dyan mga mare dahil naasar nga ako sa anak ko dyan. Kung kailan marami akong gagawin, marami din siyang tinatanong.
kung
Diyos ko Lord. Ganyan din ba ang anak nyo ngayon mga mare na puro na lang tanong?
ganyan yung
Kahit ano na lang itatanong pa. Ayan na nga mga mare, malinis na nga ang ating C R. Pwede na ulit magdumi mga mare ko.
R Nagugas na nga rin dyan yung pangalawa kong anak mga mare.
Dahil nga siya yung nakatoka ngayon na maghugas mga mare. For the linis naman yung ate namin mga mare. Dahil nga naglalaba ako mga mare, siya yung naman ang tagalinis dyan sa loob.
Mag
Maganda rin talaga mga mare na may malaki ka ng mga anak dahil nakakatulong na rin sila sa mga gawaing bahay.
kaya
Yung mga gawain ko dito sa bahay mga mare ay hindi na mabigat para sa akin. Dahil nga meron na nga rin ako mga katuwang sa paglilinis mga mare ko.
din
At syempre, mga babae yung mga anak ko mga mare, kaya tinuruan ko talaga sila ng mga gawaing bahay.
bata
Pa lang sila, ay tinuruan ko na talaga sila sa mga gawain mga mare ko.
nilinis
Linis ko na rin nga yung mga sapatos dyan mga mare ko.
ko
Dahil ganyan ko nga kamahal yung mga sapatos namin mga mare.
kamahal talaga.
Ganyan ko lang talaga alagaan yung mga gamit namin mga mare. Gusto ko talaga ay malinis lahat mga mare ko. Ang ganda kasi sa lagayan kapag malinis yung mga sapatos mga mare. O diba, kayo din mga mare. Ang dami ngang nangyari ngayong linggo na to mga mare. Kaya nga stress na stress ako.
Na
Halos hindi ka na nga makatulog dahil sa kaiisip.
kaya nga sumasakit yung ulo ko ngayon mga mare.
Yung parang sasabog na sasakit.
Dahil
Dahil nga halos wala akong tulog.
pero
Nandiyan pa rin yung pananalig natin sa Panginoon mga mare.
Talagang kasama na natin sa buhay mga mare yung mga problema.
Pero nandyan lang yan mga mare at dadaan lamang.
May mga panahon lang talaga na hindi mo talaga kayang hindi isipin yung mga problema natin mga mare.
Pero
Pero nananalig pa rin ako sa Panginoon mga mare na malalagpasan natin tong problema na to. For the laba ang person ngayon mga mare dahil nga ang dami nating labahan.
to
May trabaho yung Diyosawa ko kaya wala talaga akong katulong ngayon.
man
Ako lang talaga ang maglalaba.
an usually
Usually talaga ay dalawa kami ng asawa ko yung naglalaba. Pero dahil may trabaho siya mga mare ay ako na lang syempre.
pero
Nagtaka nga ako at may nagmo-model pala ditong babae. Ang sabi ko mag-vlog kami at i-video niya yung paglilinis niya ng bahay. Nag-model-model lang naman pala.
na
Naglilinis ako ng sapatos dyan. Nung nagtanong yung anak ko kung may maitutulong ba siya. Ang sabi ko meron, siya na lang ang magtuloy na itong mga nilalabahan kong sapatos mga mare.
ang
Dahil nga ang sakit talaga ng ulo.
dahil
Ang sabi ko maglalaba na lang ako mga mare.
ang ko at
Siya na nga lang yung magpatuloy sa paglalaba ko at paglilinis ng mga sapatos mga mare.
nag
Nagtanong pa kasi siya kaya ayan, siya na lang tuloy yung nagpatuloy. Ganyan nga karami yung mga sapatos namin mga mare.
ganyoy
Yung iba dyan luma na at binigay lang yung iba dyan mga mare ko.
yung pero
Pero syempre may binili rin naman tayo mga mare.
mahilig
Mahilig lang talaga akong mangoleksyon ng mga sapatos. Sapatos ko at sapatos ng mga anak ko. At syempre ng asawa ko rin mga mare. Kaya may mga araw talaga na nililinis namin yan mga mare.
kaya kasi
Kasi nga nagagandahan ako kapag nakaayos yan mga mare. Tapos ang linis.
malinis
Linis na nga rin dyan sa loob mga mare at pinaligo ko na nga rin tong mga anak kong maliliit. Nagsusuyod nga rin siya dyan mga mare. Hindi yan kasi nakakatiis kapag makati yung kanyang ulo. Ayan na mga mare, tapos na tayong maglaba. Ang dami nga niyan mga mare. Isang beses lang kasi tayo sa isang linggo maglaba mga mare, kaya tambak yan.
medyo
Mahal nga yung metro ng tubig natin dito mga mare, kaya kailangan isang beses lang maglaba sa isang linggo para matipid tayo sa tubig. Malinis na nga rin tong ating kusina mga mare. O diba, maganda nga rin talaga pag nakaayos at malinis yung ating mga sapatos mga mare. Ang ganda nilang tingnan kapag sila ay malilinis.
ang
Parang ang sarap na ulit suotin, charot. Ayan na nga at malinis na ang ating balar.
uso
So ngayon ang aesthetic na kulay, pero ako paborito ko talaga yung kulay blue mga mare. Bata pa lang talaga ako ay paborito ko na yung blue.
ayun
Yun nga mga mare, natatapos na ang ating mini vlog. Sa mga hindi pa nakapollow dyan mga mare, papollow naman.
sa at pa-share.
Salamat sa panonood mga mare. See you to the next vlog!